Alam nyo, si Kristo po yung katahimikan at katiwasayan at ka- kapayapaan eh. Pakinggan nyo sa Roma fifteen one, ganito nakasulat.
Yaman nga na mga inaaring ganap sa pananampalataya, mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo.
Ang kapayapaan po ay na kay Kristo kung sumasampalataya tayo sa Kanya. Siya ang magdudulot ng kapayapaan. Pakinggan nyo ang sabi niya sa eleven twenty-eight ng Mateo.
Magsiparito sa akin kayong lahat na nangapapagal at nangabibigatang lubha, at kayo'y aking papagpapahingahin. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang puso, at masusumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong mga kaluluwa.